Ako sa'yo, kukuha ka ng mga second hand na motor, huwag yung mga brand new.
Bagay, eh.
Kasi brand new. O sige, maganda nga. Wala nang pinagkaiba yan sa second hand. Second hand tsaka brand new. Yung brand new, pag binili mo, pag sinakyan mo yan, hindi na brand new yan. Second hand na yan. Ibig sabihin, yung problema mo, napakasimple lang yan eh. Alam mo ang pinaka-the best na gawin mo para hindi ka problema ng pera.
Simple nga lang. Oh, sige. Ano ba?
Ito. Magkano ba yun?
4,000 lang, tol. Grabe ka, tol. Hindi nga, seryoso nga.
Okay? Pray ka lang. Pray ka sa kanya. Mapoprovide yung pangangailangan mo araw-araw. Mapoprovide ni Lord yan. Ha?
Maraming salamat sa advice, ha. Napakabait mo talaga. Isa ka talagang tunay na kaibigan. Mag-ingat ka palagi, ha. God bless sa'yo. Maraming salamat. Sige, sige.
Tsaka, ano lang yun, ina-advise ko lang sa'yo. Ina-advise ko lang sa'yo.